ito oi si Bimbol Roko Si Bimbol Roko yan galing sa Maynila artista Si Nini lumabas Tanan mo na sila kinapusgan? Si Lingoy. Lingoy. Si Linlin, Lingoy. Lin lingoy. Lin lingoy. Ay, mm -hmm. oh, Jinday. Jinday. Hala, asan naman tong driver sa sa van? Len, ang, ang driver sa van ba? Ang driver sa van? Pakan ang... Uy! Nasi doon doon! Hi doon! Asan yung ni mo?